Problema mo ba hindi ka talaga marunong magtali ng ice candy? Ay pwes talagang dito ay pwedeng-pwede ka. More practice lang at talagang mas maganda at mas pulido ang pagkakatali nito. So kakailanganin mo lang dito ng sintas ng sapatos or talagang medyo pabilog na tali. Yung parang mala-nylon ang texture. Ito lang kasi available ko yung sintas ng sapatos. Kaya naman ang importante ay talagang hugasan nyo muna, laban nyo muna or talagang malinis bago nyo gamitin dahil sa pagkain nito. So gagamit tayo dito ng ating mangga. Yung talagang hinog na hinog na. So gadgarin lang natin yan, kayurin, or gumamit kayo ng kutsara or hiwa-hiwain nyo. At lagyan lang natin ito ng condensed milk. Halu-haluin na natin. So hindi na tayo gagamit dito ng jam para hindi na tayo magluluto or magsasalang para dito sa ating medyo puree na hindi naman. Itong ating evaporated milk, dalawang lata lang ang ginamit ko. Tapos, gagamit ako dito ng 1 cup of cornstarch. Tapos, lalagyan ko lang din ito ng tubig. Mga 2 hanggang sa 3 cup ng tubig. Ayan. Halu-haluin lang natin. So, yung paghahalo natin, kapag ka natunaw na, ay isalang na natin dito sa ating kalan. Kapag ka nasalang na natin, medyo alalay lang sa apoy. Kapag ka uminit na at umusok-usok na at medyo kumulo na, ay pwedeng-pwede na yon. Maglagay na tayo dito ng all-purpose cream. Dalawang lata lang din ang ginamit ko. So, sinimot-simot lang natin yan para hindi naman masayang yung ating sangkap. Dahil yung konting sangkap niyan ay talagang sayang na sayang. <laughs> Ilagay lang natin itong ating condensed milk. So, dalawang lata lang din ang nilagay ko. According na sa inyong panlasa. Kung wala kayong condensed milk, ay pwede naman gumamit ng iba pang sweetener na gusto nyo. Tapos magadgad lang tayo dito ng cheese. Tapos itong ating condensed milk as usual ay sinimot natin. Ayan. Meron tayo ditong 1 3/4 na size ng ating ice candy. Mas maganda sana kung yung ice candy na plastic natin ay mas jumbo. Pero ito lang ang available dito at ito lang ang nabili ko. So, pagkaikot ng dalawang beses, ipapasok natin yung pinakadulo. Tapos, hahawakan natin yung tali at pinakadulo ng plastic at hihilahin natin. So, dito medyo mahaba yung ating plastic, kaya naman medyo hihilahin natin. Ayan. Gawa tayo ulit para maipakita ko sa inyo ulit. Dalawang ikot, tapos pasok, tapos hila ng magkabilang dulo. O, diba? Napakadali lang. Talagang masikip na masikip at secure na secure ang pagkakagawa nito. So, sa mga Medyo baguhan, more practice, iwasan yung masyadong dulong-dulo para hindi ito mabutas at hindi naman masayang yung ating mixture. O diba? Tingnan mo naman. Ayan. Tingnan nyo naman, yung mga nagawa natin, kalahati lang ng mixture dahil may pinagamitan ako dun sa kalahati ng mixture. I-freezer na natin. Ito na ang outcome ng ating mga ice candy. Sa labas pa lang makikita mo na creamy na creamy na. Ayan, talagang binabalik-balikan namin to sa freezer. Hindi na namin maitinda kasi nga naman, sa amin pa lang talagang kulang na kulang na. <laughs> Enjoy natin itong ating mango ice creamdy. Kung nag-enjoy kayo, huwag mong kalimutan mag-follow dito sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!